Aries, ngayong araw ay maging maingat ka sa paggawa ng tiwala sa bagong makakausap, para walang kang makuhang problema, at may maayos ka naman ng aura ng katalinuhan, na hindi kayang madaig ng makakausap, kaya pwede mong gawin ang mga gusto mong gagawin. May senyales na may mag-aalok sa iyo ng isang pagnenegosyo, sa malayo dapat na iyong tanggihan, dahil sa una lang magiging maayos ang negosyo pero sa hinaharap, ay makukuhanan ka ng pera nang hindi mo namamalayan.
Ngayong araw ay may magandang enerhiya ang mga miyembro ng pamilya, kaya iyong sabihan na dapat nilang puntahan ang mga kausap na pwede kagad na magkaroon ng magandang resulta. Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema, maging malambing ka sa minamahal ng mas gumanda ang positive energy sa tahanan, na pwedeng magkaroon pa ng masayang gabi ng pag-iibigan, na magpapasigla ng bawat kalusugan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number twenty-five, number twenty-one at number ten. Taurus, ngayong araw kung may balakin na gawin ay pag-isipang mabuti, dahil mahina ang aura ng swerte, kaya pwedeng magastusan pag tumuloy ka sa gustong magawa. Ngayong araw kaya pag-isipan ang dapat na gagawin, at ngayong araw, kung may isa kang dapat sabihin sa mga kapatid, ay gawin mo para mawala ang mga pag-iisip na kakaiba, at masaya ngayong araw para sa iyo ang makasama mo, ang magulang dahil kaya kang mabigyan ng mga swerte sa mga kayang gagawin. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay mas naayon ang magulang, ang iyong mabigyan, para magtuloy-tuloy ang iyong swerte. Sa pagkakaperahan, at sa trabaho ay dapat kang mas maingat kung may ibibigay kang proposal, mag-double check ka, para hindi ka magkamali sa mga gusto mong gagawin sa trabaho.
Sa pagmamahalan dapat kang makapagsalita ng nayon sa sitwasyon, na hindi kayo magkaroon ng problema, dahil doon lang lalong sisigla ang pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number five, number twenty-nine at number fourteen.
Gemini, sa trabaho, kung may balak kang lumipat ay manigurado ka sa lilipatan, kung kaya mong magsimula muli, at masaya ka naman ay iyong gawin. Dahil may naghihintay din sa iyo na naayon na swerte sa gagawin, at ngayong araw ang iwasan mo lang ay maki-ayon kagad sa ibang kausap, dahil may senyales na doon ka pwedeng makakuha ng suliranin. Sa iyong pera, kung may lumapit na kaibigan kung kaya mong matulungan, ay pwede mong gawin, dahil may magagawa din sa iyo ng pagtulong sa hinaharap, pagkailangan mo ng pera sa kagipitan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number eight, number nineteen at number twenty-five. Cancer. Ngayong araw kung may plano ka ng pakikipagnegosyo, ay dapat mong ituloy. May resulta ka na maayos na magagawa. Sayang kung hindi mo makakausap ang pinapahiwatig. At kung may ibang kaibigan ka, at pinapasok ka ng pagkainis sa kanya ay layuan mo muna ng ilang buwan, dahil talagang salungat kayo ng enerhiya, pero pag nakagaanan mo na siyang makasama ay pwede kayo makagawa ng pagkakakitaan, na magbibigay sa inyo ng pag-asenso pa. Sa tahanan, sa pamilya, sa miyembro, kung may dapat silang puntahan ay dapat nilang magawa, kaya sabihan na tumuloy, na mas maaga sila dahil may malalaman silang idea na kaya nilang magamit sa pamumuhay. Sa trabaho, dapat ay maging maunawain ka ngayong araw, huwag kang magagalit kagad, dahil baka ikaw ay mapintasan ng lihim ng babae mong superior, na isa pa naman siyang senyales na makakatulong sa iyo sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number forty-four, number twenty-nine at number eight.
Leo, ngayong araw ay walang kang pagbibigay ng pagkakataon sa mga kausap, kahit pa mga kamag-anak o kapatid dahil baka ikaw ay mapag-iwanan ng swerte kung magiging mabait ka. Kung mapintasan ka ay hayaan mo sila dahil hindi naman sila ang bumubuhay sa iyo. At kung sa trabaho sa abroad ay may swerte ka rin kung talaga magiging seryoso ka sa gusto mong gagawin. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay ang pumirma ng mga kasunduan dahil mahina ang aura ng swerte sa pagpirma mo ngayong araw.
Sa pag-ibig, kung nalilito ka na at kulang na ang kasiyahan na iyong nadarama, pagkasama mo siya ay makipaghiwalay ka na, hangga't maaga dahil hindi kayo para sa isa't isa para magsama sa pagmamahalan. Sa trabaho, dapat ay may strikto kang salita ngayong araw, para maging maayos ang lahat ng iyong gagawin, at makakatapos ka ng madali at makakauwi ng walang iniisip na problema. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color gold number twenty-five, number nineteen at number seventeen. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig kung ikaw ay makikipag-usap, ay umiwas ka muna dahil pwede silang magdala sa iyo ng problema sa pera. Sa tahanan ay bawal ang tumanggap ng bisita sa bahay, nang walang makapasok na negatibong enerhiya ng kamalasan. Sa iyong pera, kung may extra kang pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, kung lalapit sila ng lagi kang may grasya, sa iyong gabay para makakita ng pagkakaperahan, at ang maganda ay humingi ka ng tulong sa bahay ng Diyos, nang mabigyan ka ng mga aura ng swerte, sa ibang dapat na gagawin. Sa pagmamahalan, ay dapat kang maging malambing sa minamahal, para kayo ay magkaroon, na laging ng pagkakasundo sa mga plano sa ikakaganda ng pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red number twenty-seven, number ten at number sixteen.